Uy! <laughs> Yan mga bossing, no?
Ina mo, ito yun.
Ngayon gagawa tayo ng maraming ano, no?
Oo, boss. Hindi kumain ka sa inyo.
For today's video natin.
Dito dito.
Yan, playing truffle.
Gagawa tayo ng maraming ganito. Ano ba tawag dyan?
Truffle, taka-tanga ka pa. O sige, bagsak mo para makita lang natin.
Basta yan. Gagawa tayo ng pang-ups, no?
Babagsak ko pa. Sige, bagsak mo.
Para meron tayong pansunog.
Tangina mo, bayaran mo yan, ha.
Yan!
Oh, sabi mo, ibagsak mo. Sige, mo kala ko scam yun eh.
Talagang feeling ko talaga swerte talaga ako ngayon eh.
Kala ko kukubanin ako eh.
Tangina mo, pare.
Alam mo yun, dalawa na lang kasi yung ipa plus 9 ko.
Huwag niyo murahin, murahin.
Diba? Pag ito malas to, may mga balat kayo sa puwet, malas kayo. <laughs> Uy, yagi, plus 10 na pala to.
Ito sa El Patron, one of the Paris, boss.
Pag ito, hindi to pumasok, kasalanan nyo.
Kung saan yung nagtitrending ng mga parisan.
<laughs>
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kailangan talaga madaling araw, anong mga pauna, ano? Pamahiin nyo para sa pag-ups. Wala, sa akin, tuloy-tuloy na lang to. Wala na, isa na lang naman to eh. Kanina, nung nag-ups ako, wala lang, ups-ups lang, ganyan.
Will you please repeat it?
Meanwhile.
Nako, may parang ano ah. Parang ano ta, ay, ay, ay! Parang ano ta, ay, ay, ay! Parang ano ta, ay, ay, ay! Okay, one down. One down, one down. Okay, okay, okay. Wala na to. Iwanan na natin yan. Pagka ganyan, mapaplaste na. Mapaplaste na kasi yan, iwanan na natin. Parang hindi ah. Parang alanganin ah.
Hindi totoo yan.
Nako! Nako!
Bola lang yan. Bola lang yan.
Nako!
Yan. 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 Yan.
Nako! Pucha! Putang ina. <laughs>
Shabu, shabu, shabu.
Buti na lang. Uy. Right click nga pala, bona. Pag ito nabasag pa rin, talagang meron na talaga kayong balat sa puwet niyan eh, yung mga nanonood dyan. Kabisado na crafting na. Siyempre! Ikaw ba naman, pagalitan ka ni Bossing eh.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Lipat tayo, lipat tayo. Malas tayo dito, malas tayo dito.
Siguro, boss.
Ano?
Yung chocolate cake.
Gago, ubos.
Tingin mo, birthday mo ba?
Boss?
Eh, boss, iba nga eh. Iba nga yung ano ko eh. Ito, ang sarap dito, boss. Tangina mo.
Yan, sige na.
Gagi. Ay, malas ko naman.
Minura mo pa ako. Huwag mo murahin, boss. Boss, electric fan?
Electric pa, may nakita ka bang LC? Hindi ka ba naman tanga ka?
Bahala ka sa buhay mo.
Tangina, isa na lang, gago. Lipat tayo sa Darkon. Putang galayan.
Boses na kakaiba. Tornado Gaming nga pala, mga insan, insan, insan.
Ibahin nga natin yung pwesto, puta. Uy! <laughs>
Will you please repeat it?
Meanwhile.
Gagi! Epic ko! 49 kill! Isang success, man! Diba?
Buenas mo naman.
Diba? Napakalupit. So, plus 10, plus 10 set na tayo, mga insan, no? Napakalupit, no? Epic na epic, 49.